Kumusta?
Tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan.
Yan guys, mga katikang natin dyan, ang lakas ng ulan dito sa amin ngayon. Ang misyon namin ngayon, dalawin namin ang magkapatid na bulag. So napakalakas po yung ulan. Yan guys, ang lakas po ng ulan. Buti na lang nakarating na kami dito sa lugar nila. So sumisilong muna kami dito sa gilid-gilid. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. Huminto na po yung ulan. Patuloy tayo.
Tapos pikas.
Ay, tao diri dong. Mayong hapon. Asa mga bata?
Marisa!
Wala ang nakatira dito.
Sila Rene OC doy. De! Asan ikaw dito luyo? Kay murag di kay uwan.
Wala na na inyong balay diha.
Wala lagi, wala ko kapaayo.
Guba na. Ano sa area nimo sila gikuha? Gikuha nimo sila dito.
Ay, katong na naamay silingan na mo nakakuan nga katong ingon nga manawag. Nga pako ipakuhang mga bata. Ano? Saan ni kande?
Marisa, kumusta?
Okay ra.
Bye. Ang hapon.
Ano man uwan eh?
Lagi 101.
Dito ka sa lantay.
Asa mi agi?
Diri ay.
Pato.
Aw na ay ka na ilahang pahuy-huwayan Doy.
Oh, ay ito andre, papag.
Dito sa likod mayroong lantay dito. Sa nakaraan doon sila sa tatay nila. So ngayon po ay nandito na naman sila sa nanay nila. Yan ay lantay. May kay lantay-lantay di ani di ay.
Oo.
Asa si Julina di ay?
Ha?
Si Julina.
Padung na. Padung na diri.
Kumusta naman?
Kuya Tata.
Oy.
Kumusta na? Kanus mo na balik dire?
Atong kuan, atong kapit ng Nobyembre.
Sa pagka Nobyembre.
Kumusta?
Sa kuan ani eh.
Lingkod lang.
Dahil nakakuan ako nga ipakuha ang silingan ko, giadtuan ko sa kong gitrabahoan sa una nga ipakuha ang mga bata din ni desisyon na lang ko nga undang na lang kong trabaho kay stay in man ko ato pod.
Lisod man eh kay ang nakalisod ani mga babae sila, lisod kay malaki may mga timan. So, kami mo yung nagunahon na ba unsa paita ang sitwasyon sa mga bata, no? Ang sa sitwasyon ninyo ba? Nga inanay ta mga babae niya, ang amahan may nagatiman niya.
Lagi nya.
Sila may luoy kaya kay kada adto na mo didto naara ta nag sa gilid.
Sila rang duha.
Oo.
Sila rang duha biling kato day pagkuha nako didto way laing tao, sila rang duha. Nangaon sila nga kanang ngaon sila kanang ilang paniudto kay paniudto man to nakaadto ko. Nagkabulingit taon sa kaldero.
Mao man ni nga luoy man ni sila.
Kuan, nagkabulingit ang naong kuan. Sa kay sila raman nang hukong naman lang sila sa kaldero kay gibiyaan daw kuno sila.
Julina, kumusta? Wa na kay tingog-tingog. Kumusta naman ka?
Uy, kumusta daw kuno ka?
Ha?
Kumusta na kuno ka eh?
Kumusta? Wala, layo ra kay ko. Kumusta? Nang dili lang ka mo tingog.
Ina ba okay ra.
Dako-dako mo ta mong nahatag sa inyo sa una para ba ito ninyo ay.
Kuan ni Palit ko siya cellphone niya niya relo pod palit ko siya.
Kuan niyan.
Kinsa man?
Pamalit sa iyang amahan. Niya pag-ingon sa katong kuan nga
So ni bumili ng cellphone, relo, ganon.
Ah.
Para sa inyo yon, hindi yon para sa kanila.
Niya ginay silingan nga kuan nga giadtuan jud ko sa akong gitrabahoan nga kuha ay imong mga anak kay paghatag sa kwarta ko no hinglakaw daw kuno dayon ang babae, nagida daw kuno ang kwarta.
Gikuha ang kwarta dayon, Marisa. Paghatag na mo.
Ah.
Gikuha dayon sa ni kuan katong asa asawa ang kwarta.
Rinda.
Oo, kuan na na kay pamalik nila katong kuan. Balay.
Pumalit nila.
Ang sobra-sobra mo'y gikuha.
Ako ang gipasabot sa una, among gikuan sa video nga mas maayo ang inahan ninyo mo bantay ninyo. Kay lisod ka ng lalaki magbantay ninyo, maligo mo kalain pud anang lalaki ang nagatiman ninyo, basig papa na ninyo, lain gihapon na, mas maayo inyong mama kay babae man yung mama niya, babae man sad mo. Magkinaunsa mas maayo na mao na pinakanindot basig unsa kalisod basta dili lang mga daot kay dikaduhan ning kuan mga bataan ug madtog ko ano kanang didto eh, sakon didto sila ra ba. Karon ni ari mi induang mi diri karon kay naa mi ihatag sa inyo ha. Pamasko. Sir Orlando Chupilo, salamat. Pira na lang ibinigay namin para mayroon silang magamit-gamit kung ano po yung bibilhin nila.
So ate, ikaw lang gunit ate ah. 1,000, 2,000, 3,000. Galing yan ni ano po, ni Orlando Chopilo. Maraming salamat. Mayroong 1,500. 500, 1,000. From Stenel sa London, maraming salamat sa 1,500.
Salamat kayo, ma'am and sir. Salamat.
Merry Christmas and Happy New Year. <laughs>
Ah, salamat mi nga naabot gid mo.
Oo.
Hasta po na ang nag-sponsor.
Oo.
Salamat.
Ikaw tuloy na.
Salamat mga ma'am ug sir. Let's go.
Mo.
Mm. Sige, wala ba mo'y kantang pamasko? Anong sa mga kanta niyo diha para sa atong mga viewers?
Ingatan ka.
Yan po, mayroong kanta si Marisa. Marisa, sige, go!
Sa buhay ko ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali tayo'y mamasdan, ligaya'y nalunggay, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan may madarama, minsan din ay luluha, di ka na maninindig. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay kong ito, pagmamahal ko, may nagmamahal, aagay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko.
Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na.
Okay ra? Okay na. Ikaw, Jolina, wa kay kanta?
Hmm.
Okay, kanta? Yan po, ah. Maraming salamat ha sa ating mga sponsors. Salamat po. Alas ate, unsay kasulti ate Las?
Salamat sa sponsor sa nadawat namo nga grasya karon. Salamat. Merry Christmas, ma'am and sir.
Merry Christmas, ma'am ug sir. Happy New Year. Advance.
Merry Christmas, ma'am ug sir. Advance Happy New Year.
Sige, ato sa may Marisa, Jolina ha.
Bye.
Okay.
Salamat.
Na pa may lakaw po. Bye-bye na sa inyo.